Paano kumita sa TikTok? Click mo lang itong parang P na kulay orange. Dito may mga option dito. Itong kulay violet, ito yung complete daily task in fourteen days. Pwede ka kumita ng twenty-five pesos. twenty-six pesos. Pwede ka kumita ng twenty-six pesos. Dito naman sa color green, check natin to, unlock your reward. You can get three hundred twenty pesos. Share your link and get forty pesos. Get eighty pesos more to unlock your four hundred rewards. How it works? Share your link with friend. Your friends sign up and TikTok through your link. three pesos. Adicoines. Ah, di puta. Dito naman sa kulay pula. Invite friends. Get up to three thousand five hundred. More friend, more rewards. Ito yung invitation code mo. Pwede mo siya i-copy. Tapos, pipill up yung friends mo dyan gamit yung codes mo. And then, pwede mo na makuha yung thirty-five pesos. Ito yung ano, yung parang bit ko to. Tapos, pwede mo siya i-withdraw. Ayan. Ayan o. Pwede mo nga siya i-withdraw eh. Itong earn more. Check natin itong earn more.
So, pwede ka kumita by watching ng video sa TikTok. Ito example niyan. Example.
Madam Chair, ah, grabe naman po, parang ah, kahit na mag-manifest lang ah, ng ating concerns on the O V P budget na ngayon po ay sobrang taas na, it even ah, exceeds the confidential funds of ah, all past president, vice presidents, hindi man lang po natin mapagbigyan yung mga valid na tanong ng taong bayan, paano po ah, ginastos yung one hundred twenty-five million pesos in just a span of nineteen days.
May mapapansin kayo dito. Ayan, may bumagsak. Oh. Habang nanonood ka ng video, yung coins mo. Hindi ko alam kung pera ba yan o coins.
Pinag-uusapan na po ito ng taong bayan, pero tayo
Kahit ilipat mo yan.
Sino ba namang hindi malulungkot?
Sa, yun ang pag-unawa niyo.
Ayan o.
Kasi ang isang siklista po kasi na may belt bag, hindi po, lagi po yan may laman na tools.
Yung coins mo,
Either screwdriver, Phillips screw, o cutter.
madami. So, ganyan lang kumita ng pera sa TikTok. Manood ka lang ng video.
Siyempre, ako bilang